Alright mga kabutingting, welcome muli sa ating channel. Yan, panibagong vlog tayo mga kabutingting. Oh, so bagyo ngayon sa Manila. So update ko lang kayo mga kabutingting. Nung nakaraang ginawa natin, ito yun. So ngayon may problema dito. Si-share ko sa inyo mga kabutingting kung bakit nagka, nangyaring ganito yan. Oh. Yan, tumutulo. Meron siyang lumalabas dyan. Tubig, no? Pero kung papansinin mo, ayan mga butingting. Ayan. May mga tubig siya. Oh. Ayan. Dito, hahawakan mo, wala. Tuyong-tuyo. Oh. So, yan. Yan ang i-share ko sa inyo kung bakit ganyan. Dito tayo sa taas. <clears throat> Okay. So, dito, dun sa ibaba yun ha. Dito, makin, mapansin mo, walang basa. Natin. Yun. So dito, makita ko na, na mayroong naka-waterproof yan mga butingting. Dito may crack. Yan. May crack papunta doon. So possible. Possible yung ibang tulo sa baba, dyan galing. Pero ito yung nakikita ko mga butingting na mas maraming tubig na pumapasok. No? So malakas ang angge dito. Unang-una dito sa gilid niya. Hindi na ayos ng pagka-waterproof, baka dyan pumapasok. Kasi kung mapansin mo mga butingting, balikan natin ha. Kung sa slab yung dumaan, dapat yung half round dito basa. No? Wala. Tuyong-tuyo. Oh. Hmm. Dito lang talaga siya dumadaan, oh, sa may gilid. Hanggang doon yan, sa may ano, sa may taas yan. Pansin niyo, ayan. Hmm. Diba? Yan. Sa gilid lang siya dumadaan. Yan. So, ang pinaka ano ko dyan, pinaka nakita kong dahilan, ayan dito. Ito, ito yung tubular na to. Yan. Pababa kasi yan mga butingting doon, no? Tapos, pagdating doon sa taas, napansin nyo yung yero. Putol na, ayan. Putol. Ngayon, putol siya pero meron siyang simento dito. Ayan, oh. Ayan, ayan. So, ayan. Walang waterproof yan. So, dyan gumagapang. Ayan, labasin natin ha. Yun. Yun mga kutingting sa taas, oh.
Yan. Dito yan, gumagabay yung tubig pababa doon sa baba. So, yun yung nakita kong dahilan mga buting yan, dulong-dulo. So, yun ang ating sarado. Uh, lagyan ulit natin ng yero yan, plasing. Pagkatapos, tingnan natin kung mayroong may mangyari doon sa baba, hindi na siya tutulo. Kung sakaling titigil ang tulo, ibig sabihin, confirm na yan ang tagang problema niya. Gumabay lang dito, tapos bumaba dyan sa baba na yan. Tapos dito rin, hindi pa tayo nakapaglagay ng mga sealant, no? So, yan, babalikan natin to. Lagyan natin ng sealant. Dito natin makikita mga buting-ting talaga yung mga gawa pagka nagkaroon na ng ulan or bagyo. So ito yung pinakabasihan ko mga buting-ting. Oh. Yan. Ito, mayroon ditong poste. Itong part na to. Katulad doon, oh, tapat ng poste. Mga pansin nyo mga buting-ting, ano, nagbabasa siya. Oh. So dito, ang ginamit natin ay yung black tape, yung E A C block. So wala siyang moist. Pero dito, nagkaroon tayo ng poste at binalot natin ng simento. Napansin niyo mga kabuting yan, nagkaroon siya ng moist. So hindi pa yan ha. Ito pa pinaka... Ngayon sa haba nito mga kabutingting, yung A C block hindi pwedeng ano kasi wala naman siyang bakal. Magigil lang meron. So naglagay ako ng C-bar dito sa kalagitnaan. So yung mapansin nyo, basa na naman oh. Yan. So ito na naman, pakita ko sa inyo na talagang malakas umabsorb ang semento. Yan. Kung saan ako naglagay ng C-bar, mayroon siyang moist. Ah, nakita niyo mga kabutingting? Mayroon siyang moist. So yun ang ating gawa ng solusyon mga kabutingting. Oh, lahat. Lahat ng may nilagay akong C-bar, mayroon siyang moist. Oh. Dito, lahat ng tumutulo ito mga kabutingting galing sa poste. Oh. Poste. Yan, tulad nito. Yan. Moist na rin. Moist pa rin. Oh. So, yun. So, talaga ang semento talaga umabsorb ng tubig. Yun yung mga advantage at disadvantage sa mga ganitong klaseng uh, building mga butingting na saktuhan lang. Sakto, ibig sabihin kung ano yung property mo, hanggang doon din yung uh, bubong mo. So wala siyang media agua, kaya kumakatas talaga dito sa pader yung tubig. So ito, hindi naman kumatas dahil nga E A C block ang ating ginagamit. So mayroon siyang uh, resistance sa mga tubig. Sakto po yung ano yan ah. Oh.
So ito yun, silipin niyo yung likuran ha. Ayan o. Sakto. So yung sinabi ko sa inyo, ito yun, possible. Ito yun, ito yung sinasabi ko sa mga butingting. Ito, C-bar na to. Ah, kumakatas yan sa loob. Yan yung mga sinasabi ko sa inyo. Dito, nag-hukay sila kaya siguro naapektuhan yung waterproof ko sa ilalim. Naghuhukay sila. Naglagay sila ng ganyan. So yun. Oh, dito hindi naman siya kuma kumaano dito sa A C block. Pero dito kumakatas siya uli. Ayan o. Kumakatas sa semento. So dito wala tayong problemahin dahil maglalagay sila ng bubong. Ayan o. Maglalagay sila ng bubong. Nakaporma na o. So ganun din doon mga butingting, talagang ano yan, ano nangyayari dyan. Kumatas din. Oh. So yun, kumatas talaga. Oh. Kasi nga wala na siyang flashing. Sa taas mayroon, pagdating dito wala na. Ito yung mga butingting. Yung sinasabi ko sa inyo na posible dito dumadaan yung tubig. Yan o. Mga pansin niyo naman oh. Talagang ano yan, expose sa ulan. Yan, pababa yan dun sa baba. Ayan o. So posible dito dumadaan, gumagabay dito sa tubular, pababa. Yan. Mas mabilis siyang gumapang pag mayroong bakal na pinagdadaanan. Kasi gano'n naman normal yung mga uh, tubig gumagabay talaga sa tubo, sa mga P V C or sa mga bakal. Kaya ito, uh, subukan natin tong lagyan ng flashing, tapos kukuberan din natin to para sigurado tayo. Tingnan natin kung may mangyari dun sa baba, kung hindi na siya tutulo. Kasi naka-waterproof na po yan mga kabutingting sa baba. Ayun.